Sa kuwentong gilas ko na to, wala kayong makikitang bigating video ko na nakikipagbalyahan kay Hadadi o kaya mga shot fake ko sa tres kontra Korea. Dahil ang tanging makikita nyo sa kuwentong gilas ko ay kwento ng sakripisyo at ang kwento kong to, kwento rin nyo.
Fajardo is there for the Ranidel, free for the three. Yes, sir! Pingris throws it down. Tenorio, baseline move. Ang pambansang reverse. Cross court, Jack Chan for three. Yes, sir! The stop, Mingu. Putataka kay Gabe Norwood.
Marcus Douthit says, get out of here.
Gary, he launches another one. Bang! Castro, hinanap si Japeth for the two-handed throwdown. Jimmy launches it. Bang!
Right now, Larry, finding heaven.
Puso lang, because nothing else but pure heart.
Marami man. O Zach, kain ka ng marami ha, para lumaki gaya ni Daddy.
Mommy, call mommy. Uy, wag marami. Baka lumaki masyado.
Tuwing binabalikan ko yung nakaraan, hindi ko maiwasang mapangiti. Dahil blines kami ng Diyos at minsan pa nga, eh sobra-sobra pa.
Panganay sa tatlong magkakapatid, lumaki si Beau Michael Vincent Belga na may simpleng pangarap sa buhay.
Lumaki ako sa Sorsogon hanggang high school. Yung papa ko, ang family driver. Yung mama ko naman, housewife lang siya. Nung bata ako, kapag ka summer, pupunta ako Manila para samahan yung lola ko sa tindahan. Gising ako ng alas 8, alas 9. Mauna ako sa lolo ko sa tindahan.
Si Bululas Buyan, kasi nung maliit pa nga siya, ako na ang nag-aalaga.
Ang tinitinda namin doon, balot. Tininda na sigarilyo, candy. Marunong yung lola ko magtahi ng basahan ng sasakyan. Ang ginagawa ko naman, inaalo ko naman sa mga jeepney driver.
Katulong-tulong ko siya doon, nagbibenta, tumutulong siya. Marunong naman. Medyo nakakuang kami ng panggastos.
Meron din akong parang day off. Ang day off ko noon, Biyernes ng gabi. Hindi ako magsasama sa tindahan, nandun lang ako sa bahay. Kasi Biyernes ng gabi, Power Ranger yun eh.
Nung bata talaga ako, as in payat talaga. Payat na maitim na hindi mo akalain na <laughs> lalapad ng ganito.
Ang patpating si Beau, naging tampulan ng mga pangungutya ng mga kalarong mas malalaki sa kanya.
Madalas akong ibully. Kasi nga, yun, payat ako. Tapos, nung kabataan ko, iyakin ako. Parang pinagkakaisaan ako eh. Parang yung tumbang preso. Laro ang tumbang preso. Ako laging taya. Tsaka ako laging hinahunting. Sabi ko, bakit ganun?
Dahil laging napapaaway, may panahon sa bahay na lang tumatambay si Beau para makaiwas sa gulo. Sa pag-iwas ni Beau sa mga umaaway sa kanya, nakahanap naman siya ng sanktuaryo sa basketball court.
Actually, nag-ano ako basketball na sa kapatid ng mama ko, tsaka sa kapatid ng papa ko. Pag may mga liga sila, may sinasalihan sila liga, talagang nanonood kami. Parang ang sarap yata maglaro ng basketball. Ah. Maraming nanonood, maraming fans.
During the time kasi, kasama ko pa na yun maglaro dito. Every summer, pumupunta siya rito. Dahil pinapapunta ko talaga siya rito. Dahil sabi ko, nung time na yun kasi na medyo gusto niya nang, nagugustuhan niya na yung basketball.
Hindi ano ang basketball sa lugar namin eh. Sa Sorsogon eh. Hindi ako masyadong susuporta ng nanay ko. Ayaw nila na anuhin ko, seryosohin ko yung basketball. Pinapamukha nila sa akin dati na seryosohin ko yung pag-aaral.
Kaliwa pa yun. Tignan mo yan.
Partner, ha?
Ooh, a left-handed slam dunk.
Sa panunood ni Beau sa telebisyon ng PBA, dito niya nasaksihan ang mga superstar ng liga na humubog sa kanyang mga pangarap bilang future PBA player.
May isang game ako na napanood nung bata ako nung kasikatan ni Alvin Patrimonio. Kaya ko rin siya naging idolo kasi magaling niya sa poste. Talagang kahit sino itapat mo sa kanya, kayang-kaya niya. And then si Nelson Asaytono naman, napapanood ko siya, ang galing niya humang time. Yun yung gusto ko. Sabi ko, ganyan kalaki tapos ang galing-galing maglaro. Doon ako bumilib.
Nagdaan ang mga araw at naging mundo ni Beau ang basketball.
Naglalaro ako nakatsinelas. Kahit na sobrang tirik ng araw, lalaro pa rin. Sa amin naman pustahan, pera, 5-5 piso. Talagang ano, walang magpapatalo. Ang 5 piso sa probinsya, malaki na.
Sa pag-igting ng kanyang pisikal na lakas, kumpiyansa, at samahan pa ng paglaki at pagtangkad, Hindi na rin siya kinukutya.
Nung grade 5, grade 6 na ako. Kasi talagang ginagamit ko na yung laki ko eh.
Dominante in a sense dahil matangkad siya. Sa lahat dito na mga kalaro niya, matangkad talaga siya.
Hindi mo ako pwedeng i-bully. Hindi na ubra sa akin yun. Nadala ko na sa high school. Buong stay ko sa high school, bibihira akong i-bully. Kasi alam nilang papalag na to, baka mamaya kung ano <laughs> gawin sa amin.
Mula sa mga basketball court sa mga kalsada ng Maynila, binitbit ni Beau ang husay sa basketball tungo sa Philippine Christian University.
Na-discover ako, third year high school ako. Actually, hindi ako naglalaro basketball. Naglalaro akong bilyar. Nakita ko nung coach ng swimming sa PCU, kapitbahay namin. Sinabi niya, laki mo ah, ano height mo? Sabi ko, mga ano po, 6'4", 6'3", ano. Bro, maglaro basketball? Opo. Sige, i-ano kita, i-recruit kita sa PCU. Eh, nadadaanan namin ng lola ko yun. Pagkagaling ng Laguna, bababa kami ng Buendia. Tapos mag-LRT kami. Nadadaanan namin yung PCU sa may Pedro Gil. So sabi ko, ito yata yun, ito yata yung sinasabi.
Si Beau Belga, pagdating dito sa PCU, payat pa. Pero may potensyal na siya na sa laro ng basketball. Tinuturuan sila ng bumangga sa kalaban nila. Kaya si Beau Belga tumapang sa turo ni Coach Ato.
Nung dumating yan, eh, actually, it's not my best big guy. Payat yan eh. Nung unti-unti, nung nagagamit na siya, eh, lumalakas ang loob at lumalakas din yung katawan.
Si Beau dati maglaro. Actually, ganun pa rin eh. Kasi dati mahilig na siyang magdala ng bola from backcourt tapos sa front court eh.
Day one pa lang ng tryout namin, magkasama na kami ni Beau eh. And then naging close kami. Bait siyang teammate at the same time, leader siya.
Sa pagsisikap ni Beau na mas gumaling pa sa basketball, hindi maitatanggi ng tadhana ang mahalaga niyang tungkulin para sa kampanya ng PCU Dolphins.
Sa 40 minutes ng laro, siguro mga 15, 10, minsan nababangko pa ako.
Nung unang makita ko si Beau Belga, matangkad na payat. Pero nakita ko, medyo talagang Yung puso niya palaban eh. Kaya sabi ko to, aasenso to kasi kung talaga kahit napayat siya noon, nakikipagsabayan siya.
Medyo paborito ako ni Coach Ato nun eh. Kasi nakikita niya kahit payat, pero palaban. Inano ko ni Coach Ato, kaya pagpatuloy mo lang yan.
Sa potensyal ni Beau Belga, tuloy-tuloy kasi niya yung ensayo, mayroon siyang sariling paano niya i-level up niya yung sarili niya sa laro.
Nung naging sophomore kami, doon niya naisip na maging physical kasi ayaw niyang pakita na binubully siya. Nagpalaki siya ng katawan. And then yung weight na yun, parang ginagamit niya rin sa loob kasi siyempre malakas din yung mga kalaban nun.
Dahil sa pagsisikap ni Beau, naging bahagi siya ng isang napakalaking karangalan para sa komunidad ng PCU.
Nung unang sultada namin sa NCAA, kulelat kami, pangwalo kami. Ang panalo lang yata namin noon sa 14, apat lang yata eh.
Ang sabi ko sa kanila, malakas tong team, malakas ang player. Kaya lang yung character nga nila, eh, character of a loser.
Nagsimula kami ng elimination for 3-3-4.
I changed their heart. Nagsalita ako dyan sa mga estudyante. And I told them that I will give you your first championship.
Pumasok kami ng second round, 7-0. Hanggang sa yun, nagtuloy-tuloy. Nag-semis kami, kalaban namin Mapua, tinalo namin Mapua. Hanggang sa nag-meet kami ng Perpetual tsaka PCU sa finals. Doon na nagtuloy-tuloy hanggang sa nag-champion kami.
And for the first time in their school's history, Philippine Christian University will win the NCAA Championship. They have the talent, the experience, and finally the PCU Dolphins can call themselves the Kings of the NCAA.
Yung championship ng college, parang yun yung turning point ng career ko eh. Yun yung kumbaga, doon nagbukas yung pintuan ng basketball career ko eh. So, nagkaroon na ako ng tsansa, sinamantala ko na. Sabi ko, siseryosohin ko na to.
Sa wakas, naabot ni Beau ang inaasam-asam na pangarap ng bawat basketballistang Pinoy.
Tumawag sa akin yung agent ko. Sabi niya sa akin, ready ka na? Ano ka? Number 7 ka. Tinignan ko ngayon sa listahan kung sino yung number 7. Tingin ko Pure Foods.
Well, at that time, we needed a big guy. And coming out of the draft, siya yung may potential to help our team. At that time, alam mo, to be honest with you, hindi maganda yung feedback. Pero nakikita ko may puso.
Sobrang saya. Sinabihan agad ako ni Coach Ryan eh. Kinaumagahan. After no drafting, sabi niya, the following day, mag-practice na ako.
Hindi naging madali ang rookie year ni Beau sa pambansang liga.
It's hard to use him at that time because number one, he's a rookie and at that time, we had a lot of established post players.
Hindi ko naman ipipilit yung sarili ko kasi nandun si Enrico, nandun si John Dan, nandun si Kirby.
Nakikita ko kay Beau nung dumating, talagang potential eh. Kasi malaki, yun nga, may shooting. Time namin, hindi siya masyado nagamit. Pero sa practice talagang kahit rookie siya, magaling. Magaling na player.
Hindi lang nabigyan ng break early, but at the back of my mind, sabi ko, he can be a really good defender because he's really willing to mix it up. Kayang-kaya niya makipagbanggaan, hindi takot, masyadong matapang.
Ang dating payat na si Beau, lumobo ng husto at tila unti-unting lumiliit ang pagkakataong tumagal sa PBA.
Sinabi ko sa sarili ko, pag-iigihan ko, darating yung time ko. Ganito muna, tatakalin muna natin ng bigas. Yan. Kailangan hindi umaapaw. Kahit isang takal lang. Tapos hugasan natin ito ngayon. Paghugas nito, tatlong hugas dapat bago isaing para malinis yung bigas. Kahit saan ako mapunta, kahit saan team ako, pag-iigihan ko lang. Yun lang naman ang hihilingin sa akin ng mga coach eh.
Parang bolang pinagpasapasahan si Beau sa kanyang mga unang taon sa PBA. Pero noong 2011, isang malaking pagkakataon ang dumating sa karera ni Beau.
Nung sa Burger King pa, actually, we needed a big man. And ang sumagi sa isip ko noon si Beau. Napansin ko lang sa kanya, fighter siya, no? Bruiser siya, marunong siya gumamit ng katawan, matapang, hindi siya natatakot sa banggaan. So kaya siya yung unang nasa isip ko.
So nung nalaman ko na na-trade ako, sabi ko sa sarili ko, ayos. Sa sistema ni Coach Yeng, kailangan araw-araw nag-i-improve.
Yung, kumbaga yung kumpiyansa ko, parang bumalik na naman.
Well, Beau is really known for having that extra rice body, no, na sinasabi natin. Kung minsan pinagagalitan ko siya, sabi ko wag na niyang panindigan yung extra rice dahil baka naman sumobra laki niya, eh bumagal siya or maging prone siya sa injuries.
Sinabi ko lang sa sarili ko, maglalaro ko para, kumbaga, kay Coach Yeng. Pasasalamat ko na rin sa kanya.
Bumagay sa sistema ni Coach Yeng Guiao ang matapang at palaban na attitude ni Big Beau Belga.
Yung presence lang niya, no? The guys know that Beau will stand up for them. Alam din ng mga kakampi niya na kung sakripisyo lang ang kailangan, Beau is willing to make that sacrifice. He has leadership qualities.
Naging physical ako, naging defender ako ng mga star player nila na big man hanggang sa, yun nga, mayroon pa akong isang beses na parang gusto na akong iban dahil ang dami kong mga flagrant <laughs> foul, mga ano. Which is ano lang naman eh, hindi ko naman talaga intention naman nakit eh. Sobrang lagi lang akong go hard, hindi ako yung papetiks-petiks. Ganun lang siguro.
Nakilala si Beau sa PBA bilang isa sa pinakamalakas at pinakamagulang na player, katulad din ng mga iniidolo niya noon.
Yancy inside. Yancy nowhere to go. And that will do it.
That's a huge stand.
And Rain or Shine, Elasto Painters, welcome to the PBA Championship Club. Yeng Guiao and his troops at Rain or Shine win the Governor's Cup.
Sobrang saya. Kasi after 4 or 5 <laughs> years, nakatikim ako ng championship. Nakatikim ako na nag-champion kami. So sabi ko sa sarili ko, sana hindi ito yung last. <laughs> Kaya sabi ko, parang mas gusto ko pa, mas marami, mas okay.
Pag wala si Beau, hindi namin <laughs> mararating yung mga narating namin. Wala kaming pang-match up sa mga malalaki ng iba. Lalo ngayon, injured si JR Quiñahan. So, without Beau, we have nobody to make the sacrifice, the person who will sacrifice his body, ika nga, no?
At dahil sa extra effort sa likod ng extra pounds, binansagan si Big Beau Belga kasama ng kakamping si J.R. Quiñahan bilang Extra Rice Incorporated.
Yung Extra Rice kasi nagsimula yun sa Burger King. Nung meron kaming import na kasing laki din namin, si Sean Daniels. Si Miko Halili ang nag-ano sa amin nun eh, na Extra Rice Incorporated. Ang presidente nga raw namin, yung Sean Daniels. Tapos kami raw ni JR yung CEO.
Malaking tulong din yun eh. Siyempre doon nakilala kami doon. Siyempre na-acknowledge yung ano kami. Saan kami magpunta, ganyan. Na marami nakakapansin na sa amin.
Kahit naglalakad ako sa mall, gano'n ang tawag sa akin eh. Sir Extra Rice, gaganon ka. <laughs> Yun, pinanindigan na namin ni JR hanggang sa nagkaroon kami ng t-shirt, nagkaroon kami ng brand ng pintura na macho sa Rain or Shine. So, talagang ano na, doon na na-develop.
Oo, ganun si Beau talaga. Talagang pinapakita niya talaga na ano, na gusto niya lagi manalo, na gusto niya sabihin lagi kung ano yung nakikita niya sa court, kung ano yung mga nangyayari, saka kung ano yung mga dapat gawin.
I think his basketball IQ is higher than people know. I think he really understands the game, understands spacing, and just little details of the game that probably the average fan or basketball follower wouldn't even see that he's able to do for us. Beau Belga is underrated, but definitely, definitely respected at the same time, and it's no fluke that he's here with the Gilas group.
So ngayon, eh, susubukan ang free throw shooting prowess ng Rain or Shine. <laughs> Beau Belga. Telling the Petron fans, quiet, quiet, quiet lang po.
Pagka yung part na binubuo ko ng fans, mas tuwa-tuwa ako noon. Yun, parang kumbaga yun yung energizer ko eh. Yun yung pang-energy drink ko eh. Pagka binuo ko, talagang doon ako up. Ge, laban na to.
Lingid sa kaalaman ng lahat na mga hiyawan ng fans kontra kay Beau ang siyang magiging daan para sa mas malaking oportunidad.
Alam naman natin maglaro si Beau Belga. He doesn't take any crap from anybody and he's really the first guy to protect his teammates. Napakalaking bagay nun. His basketball IQ is very high, so he's a very high knowledge for the ball game. So maski na nasa sideline siya, or in practice, or during games, he always knows what's happening at palagi siya nakakatulong sa mga kasama niya.
Dahil sa mga higanting laro na ipinakita ni Beau para sa Rain or Shine, naimbitahan siya ni Gilas coach Chot Reyes sa binubuong kupunan na lalaban sa 2013 FIBA Asia Championships.
Well, number one, he's a big guy who has a three-point shot. In our system or in international basketball in particular, that's very important. To have a big man who has a good three-point shot, that's number one. Number two, he brings toughness to the team.
Ang sa akin lang, tulong lang. Hindi ko ini-expect na isasama nila ako sa mga biyahe-biyahe na ano ko. Sabi ko sa sarili ko, okay lang din. Kasi sabi ko, hindi posibleng wala akong matutunan eh. Wala akong matutunan sa mga biyaheng ganito.
Hindi sukat akalain ni Beau na ang simpleng pangarap na nagsimula sa malikabok na mga court sa mga kalsada ng Maynila ay aabot sa paglilingkod sa bayan.
Masaya, siyempre. Kasi naramdaman ko na rin siya eh. Naramdaman ko na rin nung naglaro ko ng SEA Games eh. Na talagang kahit na nasa ibang bansa ka, merong mga supporters eh. Tapos naranasan pa namin na naglaro dito na talagang yung buong arena sa'yo. Sabi ko sa sarili ko, ang sarap. Ibang klase.
Pinaka-pinaka sacrifice talaga na binigay namin for him is yung mag-iintay talaga kami. Intay kami, suporta lang talaga na kahit malayo na hindi kami magkasama. Talagang pinapa-feel din namin sa kanya na okay lang kasi syempre kailangan niya rin yun, strength din nila yun, na nandun sila sa malayo.
Sa kasamaang palad, hindi nakasama sa official lineup ng Gilas Pilipinas si Beau.
Well, it was difficult and easy at the same time. Difficult because, of course, he pinagdaanan niya lahat ng hirap na pinagdaanan ng team na to. And then, at the last minute, we had to make a decision. Maganda kay Beau, it was just really, for him, ang kanyang thinking lang is how can he help eh.
Nung kinausap ako ni Coach Chot sa New Zealand, sinabi niya sa akin na ako'y nakat. Sinabi ko sa sarili ko, kapag kailangan niyo yung serbisyo ko, sabihan niyo lang ako, nandito lang din ako.
Hindi nga siya nakasama dun sa final roster, the final 12. But like what Chot said, it does not mean you're out, you're not part of the team. I think not only did it become part of the team na yung contribution niya is the physical presence, but it's ano eh, yung puso nga, na-share na niya dun sa, yung puso niya na-share na niya dun sa rest of his teammates.
Gilas Pilipinas books a ticket to Spain next year.
Hindi naman nasayang ang sakripisyo ni Beau para sa Gilas dahil naging malaking bahagi ang kanyang naiambag kahit na sa team practice.
Itong Gilas na to, family to. Hindi to yung grupo na kapag may natanggal, ay tsapera ka na. Parang may naalala ko sinabi ni Cap Jimmy na whatever we get, parang makukuha rin ni Beau. Yun ang sinabi, tinanong niya kay Coach Chot. Doon sinabi ni Coach Chot na, oo naman. Kung ano meron yung grupo, meron din si Beau.
Kaya sa hirap at ginhawa na dinaanan ng Gilas Pilipinas sa 2013 FIBA Asia Championships, kasama rito si Beau. At ang isang hindi malilimutang pangyayari tungkol sa sakripisyo ang sumurpresa kay Beau.
After nung awarding, nung binigyan ng medal yung Pilipinas, nakita ko, ina-approach ako ni Boss Butch Antonio. And parang sinasabi niya sa akin, lapit, lapit daw sa kanya, bibigay ko raw yung medal. Parang inaano ko, tinatanggihan ko pa nung una. And parang pinipilit niya eh. Tapos siya mismo naglagay sa akin. Nilagay niya mismo sa akin. Very thankful ako kay Boss Butch na sinacrifice siya yung silver medal niya para sa akin. Dream come true rin sa akin yun eh.
He's been active naman. He's been involved with the team. He's part of the team, and ang palagi nating sinasabi, pinag-usapan nga ng mga players at ng coaches na kung ano meron ng isa, dapat lahat meron.
Sobrang, sobrang, sobrang malaking, malaking, malaking pasasalamat. Especially kay Boss MVP, kay Mr. Manny B. Pangilinan, kay La Coach Chot, sa lahat ng bumubuo ng Gilas. Na kahit ako yung pinakahuling player na naipasok sa grupo, winelcome nila ako.
Whatever happens in Spain, when he comes back, I will congratulate you, be proud of you, and support you all the way.
In one word, the story of Beau Belga is about service. I think alam ni Beau Belga from the start that he had a very little chance to make the team. And yet, he joined the program and he threw himself into the program, into the training, into the competition, in all the team building exercises, with the only intention of helping the team. And that's very rare. Mahirap maghanap ng ganong tao, whether sa basketball or saan mang kalakaran ng buhay. So for me, the lesson in the story of Beau Belga really is the service of a true team player.
Sa kwento ni Big Beau Belga, pinatunayan niyang wala nang hihigit pa sa sakripisyong ialay ang sarili para sa bayan. Ang kwento ni Beau, kwento nating lahat.